Sampung pinakamahal na lahi ng aso sa buong mundo. Ano kaya sa tingin nyo ang pinakamahal na lahi ng aso sa mundo? Handa ka na bang malaman ito? Kaya simulan na natin. Number ten. Afghan Hound. Ang Afghan Hound ay nagmula sa bundok ng Afghanistan at itinuturing na isa sa pinakamagandang aso na may tuwid at nakalaylay na balahibo at kulot na buntot. Nangangailangan pa nga sila ng pang-araw-araw na pagsusuklay ng buhok dahil madaling mabuhol-buhol ang kanilang mahahaba at makintab na balahibo. Ang aso na ito ay may lifespan na sampu hanggang labing apat na taon at ang kanilang mga kondisyon sa kalusugan ay maaaring nagkakahalaga ng maraming pera. Ang mga ito ay prone sa katarata at hypothyroidism na maaaring magastos. Ang aso na ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang three hundred fifty thousand pesos. Number nine. Pharaoh Hound. Ang ibig sabihin nito ay rabbit dog sa Maltese. Ang Pharaoh Hound ay karaniwang ginagamit para sa pangangaso ng mga kuneho sa Maltese Island. Ang mga asong ito ay napakatalino at matipuno at may posibilidad na umabot ang bigat sa dalawampu hanggang dalawamput limang kilo. Ang lahi na ito ay may lifespan na labing isa hanggang labing apat na taon, ngunit sobrang sensitibo sila sa stress. Ang stress ay maaaring humantong sa malubhang digestive at neurotic na mga isyu na maaaring magastos ang gamutan. Ang mga asong ito ay tapat at maaaring sanayin ng mabuti para sa pamilya at mas malalaking grupo. Ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang three hundred seventy-five thousand pesos. Number eight. Dogo Argentino. Ito ay orihinal na binuo para sa pangangaso dahil sa matipuno nitong katawan at tangkad. Ang Dogo Argentino ay isa sa mga pinakamahal na aso sa mundo. Ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang four hundred thousand pesos. Ang kanilang maskuladong katawan ay nagpapahintulot sa Dogo na manghuli ng mga ligaw na baboy sa South America at Asia. Una itong pinalaki noong nineteen twenty-eight. Ang pangunahing mga ninuno ng Dogo Argentino ay ang extinct na Cordoba Fighting Dog at ang Great Dane. Dahil sa kanilang mga nangingibabaw na pisikal na katangian, iligal ang pagmamay-ari nito sa United Kingdom, Colorado at New York City. Ang kanilang lifespan ay umaabot lamang ng labing dalawa hanggang labing apat na taon.
Number seven. Canadian Eskimo Dog. Ang Canadian Eskimo Dog ay isa sa pinakabihirang lahi ng aso sa mundo at kasalukuyang nahaharap sa pagkalipol na mayroon lamang more or less tatlong daan na aso ang natitira noong two thousand eighteen. Dinala ang mga ito sa North America mula sa Siberia mahigit one thousand taon na ang nakalipas at bumababa ang kanilang bilang mula noong nineteen sixties. Ang asong ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang four hundred thirty thousand pesos. Ang Canadian Eskimo Dogs ay sinasabing napaka-territorial din at kadalasang nag-overreact sa maliit na kaguluhan, kaya naman hindi ito perpekto para sa mga pamilyang may mga anak. Number six. Rottweiler. Ang asong ito ay maaaring mabigla sa ilang mga tao dahil ang mga Rottweiler ay mas karaniwang lahi kaysa sa lahat ng iba pang mga aso sa listahang ito. Ang asong ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang four hundred fifty thousand pesos. Ang lahi ay lubhang madaling kapitan sa halos lahat ng sakit o cancer para sa mga aso, lalo na sa mga isyu sa balakang at mga kasukasuan. Maaaring asahan ng may-ari ng Rottweiler na magastos ang kanilang insurance taon-taon. Ang kanilang lifespan ay mas mababa kaysa sa ibang lahi ng mga aso. Mayroon lamang silang walo hanggang sampung taon. Gayunpaman, itinuturing silang isang mahusay na alagang hayop ng pamilya dahil sa kanilang katapatan at pagsunod sa kanilang mga amo. Number five. Azawak. Bilang isa sa mga pinakabagong breed noong two thousand nineteen, ang Azawak ay isa rin sa pinakamahal. Ang asong ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang four hundred seventy-five thousand pesos. Nagmula ito sa kanlurang Afrika. Ang mga ito ay pangunahing ginagamit sa pangangaso at kamag-anak ito ng Middle Eastern at South Indian Hounds. Ang lahi ay kakaunti lamang sa North America, ngunit nakakuha ng katanyagan pagkatapos na kilalanin ng American Kennel Club noong unang bahagi ng two thousand nineteen. Bilang aso na ginagamit sa pangangaso, mabilis na gumaling ang mga Azawak mula sa mga pinsala at ito ay may hereditary condition. Ang average lifespan ng Azawak ay labing dalawa hanggang labing limang taon na may mataas na kalidad na pangangalaga at kailangan nito ang araw-araw na paglalakad at pagtatakbo. Number four. Tibetan Mastiff.
Ang napakalaking aso na ito ay napunta sa Amerika mula sa Tibet kung saan pinuprotektahan nito ang mga tupa mula sa mga mandaragit tulad ng mga lobo, leopard at oso. Ang Mastiff ay maaaring umabot ng higit sa seventy kilos para sa mga nasa hustong gulang na lalaki at sila ay nagtataboy sa ilan sa mga pinakamabangis na hayop. Ang asong ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang five hundred thousand pesos. Sila ay unang ginamit bilang mga tagapag-alaga at tagapagtanggol. Sila ay masyadong mahal para sa kanilang mga amo upang sila ay mapanatili. Ngunit sila ay unti-unting naglaho. Ang lahi ay napaka-alerto at kayang protektahan ang iyong pamilya. Number three. Chow Chow. Ang Chow Chow ay nagmula sa Hilagang China at isa sa pinakaluma at pinakabihirang mga lahi ng aso sa mundo. Ang aso mismo ay napakamahal na, ngunit ang mga gastos sa pag-alaga ng Chow Chow ay hindi titigil doon. Ang asong ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang five hundred fifty thousand pesos. Nangangailangan sila ng regular na ehersisyo tulad ng apat o higit pang paglalakad bawat araw. Ang kanilang lifespan ay walo hanggang labing dalawang taon, ngunit maaari itong madagdagan sa pamamagitan ng wastong pangangalaga. Number two. Lowchen. Kilala rin bilang Little Lion Dog. Ang Lowchen ay naging tanyag sa mga Europeo sa loob ng higit sa limang daang taon dahil nagmula ito sa France. Ito ang dating pinakabihirang aso sa mundo noong nineteen seventy-three, nang animnapu't lima na lang ang natitira sa mundo. Sa kasalukuyan ay mayroon lamang tatlong daan ang natitirang aso na nakarehistro bawat taon sa buong mundo. Ang asong ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang six hundred thousand pesos. Ang Lowchen ay napakaaktibo at mapaglaro na perpekto para sa mga pamilya at mga bata. Kailangan nila ng patuloy na atensyon ng mga tao. Hindi sila masaya kapag naiiwanan silang mag-isa sa mahabang panahon. Ang lifespan ng Lowchen ay umaabot lamang ng labing tatlo hanggang labing limang taon. Number one. Samoyed. Ang pinakamahal na aso sa buong mundo ay ang Samoyed na nagmula sa Siberia. Ang asong ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang seven hundred thousand pesos. Ang bihirang lahi ay kilala sa pagiging mabait, mapagmahal at may nakangiting mukha. Ang pinakamahal na aso sa mundo ay may malakas na pakiramdam na tumakas at gumala ng milya-milya, kaya palaging tiyakin na nakatali sila. Sila rin ay napakatalino, sosyal at malikot na aso na palaging humihingi ng atensyon. Kaya perpekto sila sa mga pamilya at mga bata.